Kapag magta-travel ka, kapag mamamalengke ka, kapag kakain ka kasama ng iyong kaibigan o kapamilya, at kapag may gusto kang bilhin na isang bagay, sa lahat ng lakad na yan, hindi pwedeng mawala ang pera. Kapag magta-travel ka, kailangan mo ng pera para sa transportasyon. Kapag namamalengke ka, kailangan mo ng pera para sa mga bibilhin mo. Kapag kumakain ka, kailangan mo ng pera para sa pagkain na oorderin mo. At napakarami pang ibang bagay ang kailangang gamitan ng pera. Pero, paano nga ba naimbento ang pera? Magandang araw sa inyo mga mama at sir. Ako nga pala si KUYA NORVS MEN at welcome sa aming channel. At ito ang episode 3 ng aming video segment na Alam mo ba kung paano naimbento ang pera? Well, bago natin malaman yan, magbalik tanaw muna tayo noong panahong hindi pa naiimbento ang pera. Noong sinaunang panahon, merong tinatawag na barter system. Pero ano nga ba ang barter system? Ang barter system ay isang uri ng pakikipagpalitan ng produkto kapalit ng ibang produkto o ng isang serbisyo. Para mas maintindihan natin, magbigay tayo ng halimbawa. Halimbawa, merong isang magsasaka at merong isang mangingisda. Ngayon, gusto ng magsasaka na magkaroon ng isda para meron siyang mailutong ulam. At gusto din naman ng mangingisda na magkaroon ng palay para magkaroon siya ng kanin na isasaing. Para makuha ang gusto nila, kailangan nilang ipagpalit kung anong meron sila. Ang magsasaka, para makuha niya ang gusto niyang isda, ipagpapalit niya ito sa pag-aari niyang palay. Ang mangingisda naman, para makuha ang palay, ipagpapalit naman niya ang isda na meron siya. Ganyan ang nangyayari sa barter system. Kung napansin nyo, napakasimple lang ng buhay noon. Kahit wala kang pera ay makukuha mo ang mga pangangailangan mo gamit lang ang produktong meron ka. Pero kung gumagana naman pala ng simple at maayos ang barter system noon, bakit inimbento pa ang pera? Dahil merong disadvantage ang barter system. Well, balikan natin ang halimbawa kanina sa magsasaka at mangingisda. Sabi natin kanina, para makuha nila ang kanilang kailangan, ipapalit lang nila ang produkto na pagmamay-ari nila. Kung gusto ng magsasaka ng isda, makikipagpalitan siya sa mangingisda gamit naman ang pag-aari niyang palay. Pero may problema. Paano kung ang magsasaka ay gusto nang magkaroon ng isda pero wala pang nahuhuling isda ang mangingisdang kapalitan niya? Ibig sabihin ba hindi na nila pwedeng makuha ang gusto o mga bagay na kailangan nila?
Dito na naimbento ang pera. Para kahit wala pang produktong maibigay ang isa, ay paniguradong makakakuha na siya ng produktong kailangan niya. Isa pa, hindi na nila kailangan pang mapagod para bitbitin ang kanilang mga produkto para ipalit sa ibang produkto o serbisyo, dahil ang bawat produkto at serbisyo ay meron ng katapat na presyo. Ayon sa mga mananaliksik at mga eksperto, sinasabing noong 1100 BC, ang bansang China ang unang nakagawa o nakaimbento ng barya gamit ang bronze. At noon namang 600 BC sa bansang Turkey, ginawa ng mga pangalan ang baryang ito na nakabatay sa mga nakaukit dito. At pagdating naman ng 12,000 AD, ang mga Chinese din ang unang gumamit ng paper money. At simula noon, lumaganap na sa buong mundo ang paggamit ng pera. Ito na ang ginagamit para mabili ang mga produkto at serbisyo na kakailanganin ng mga tao. Hanggang sa ngayon, patuloy ang paglago ng itsura ng pera na nakadepende sa mga namumuno sa isang bansa. At yan ang gusto naming i-share sa inyo sa video na ito. Ikaw, anong masasabi mo kung paano naimbento ang pera? Comment mo naman dyan sa comment section at babasahin natin yan. Like mo na din ang video na ito kung nagustuhan mo at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Again, this is KUYA NORVS MEN. Kita-kits tayo sa next episode ng Alam Mo Ba?